Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Binangga ng isang Chinese vessel ang resupply boat ng Pilipinas na papuntang Ayungin Shoal kaninang umaga, October twenty-two. Ayon sa inilabas na pahayag ng National Task Force for the West Philippine Sea, tinatayang thirteen point five nautical miles east-northeast ng B R P Sierra Madre nang magsagawa ng dangerous blocking maneuvers ang Chinese Coast Guard Vessel five two zero three sa Armed Forces of the Philippines contracted Indigenous Resupply Boat Unaizah May two o U M two dahilan upang magkabanggaan ang dalawa. Naganap ang banggaan habang nagsasagawa ang U M two ng regular and routine rotation and resupply o RORE mission papuntang B R P Sierra Madre sa West Philippine Sea. Samantala, nabangga rin umano ng isang Chinese Maritime Militia vessel ang port side ng barko ng Philippine Coast Guard o P C G na M R R V four four zero nine habang naglalayag ito sa tinatayang six point four nautical miles northeast ng Ayungin Shoal. Mariin namang kinondena ng N T F W P S ang tinukoy nilang dangerous, irresponsible and illegal actions ng dalawang Chinese vessels laban sa mga barko ng Pilipinas at paglabag sa soberanya at jurisdiksyon ng bansa. Isa ang patay sa nasunog na motor tanker Seahorse bandang alas nuwebe kaninang umaga sa Alpha Anchorage area sa Batangas. Base sa tawag na tinanggap ng Coast Guard Station Batangas o C G S mula sa Vessel Traffic Management System Batangas, isang tanker ang nasusunog sa bahagi ng karagatan sa Batangas Anchorage area at agad silang nakipag-ugnayan sa Bureau of Fire Protection at Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Naglunsad din ng search and rescue operation para makapagbigay ng agarang tulong ang Coast Guard kasama ang tatlong tugboats na malapit sa pinangyarihan ng sunog. Bandang alas onse ng umaga, idineklara ng Philippine Coast Guard Diesel Fastboat D F three zero eight at ng B F P na naapula na ang sunog. Isang patay na inaalam pa ang pagkakakilanlan. Iniimbestigahan na ng Coast Guard Substation Batangas City ang nangyari. Muling nagbuga ng lava ang Bulkang Mayon sa nakalipas na twenty-four oras, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Ayon kay Paul Alanis, resident volcanologist ng Ligñon Hill Observatory, naitala ang pagpapakawala ng lava six thirty-six p m noong Biyernes at twelve oh six ng umaga kahapon. Isang phase of increased lava effusion din ang namataan sa Mayon pasado alas diyes kagabi na may abrupt intensification ng incandescence o pagliwanag sa bunganga ng bulkan na sinundan ng pag-agos ng lava at paggulong ng mga bato sa Miisi at Bonga Galis. Umabot na ng higit tatlong kilometro ang paggapang ng lava pababa sa bulkan. Paglalahad ni Alanis, indikasyon umano ito ng pagtaas ng magmatic degassing activity sa loob ng bulkan. Ayon pa sa PHIVOLCS, as of five A M ngayong araw, dumoble ang naitalang volcanic earthquake sa Mayon na ngayon seventy na, may fifty-one rockfall events na rin at seven hundred twenty-seven tons ng sulfur dioxide emissions kada araw. Dahil dito, mananatiling nakataas sa Alert Level three ang Mayon na nagsimula noong June eight at ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa six kilometer radius permanent danger zone. Sumuko ang tatlong dating miyembro ng Abu Sayyaf Group o A S G sa Busbus Jolo, Sulu dahil sa kagustuhan nilang makabalik sa normal na buhay matapos ang ilang taong pagtatago. Sa pangunguna ni Brigadier General Rocky Binag, Air Force Wing Commander ng Tactic Operations Wing Western Mindanao o T O WestMin sa Sulu Tawi-Tawi o Tog Sultao, ipinresenta ang tatlo kay Brigadier General Eugenio Boquillo, eleven oh first Brigade Commander ng eleventh Infantry Division ng Philippine Army noong October twenty. Ang mga dating miyembro ay nag-ooperate sa ilalim ng dating A S G Sub-Leader Abdul Jihad Susukan, isang grupo na base sa Talipao at sinasabing sangkot sa mga engkwentro sa tropa ng pamahalaan sa kabundukan ng Talipao, Sulu. Ang matagumpay na operasyong ito ay sa pagtutulungan ng Tog Sultao, F S Westmin, three zero one two A I S S ng three hundred Air Intelligence and Security Wing at seven hundred twenty-third S O S, seven hundred twentieth C G, seven hundred tenth Special Operations Wing ng Philippine Air Force kasama ang eleven oh first Infantry Brigade, second Special Forces Battalion, forty-first Infantry Battalion, Special Forces Regiment Airborne, Sulu Police Provincial Office, Sulu Provincial Intelligence Team, R I U nine, Talipao Municipal Police Station, and seventh Special Action Battalion, Special Action Force. Isinuko nila ang Springfield Garand at dalawang caliber forty-five pistol. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.